So ayun, magsiswimming kami dito sa Jovellar Falls. Ito yung mga kasama natin, no? Yan. So, pababa na kami dito sa ano dito ang tinatawag? Falls ba to?
Uniform.
Ah, mini falls pala dito sa Jovellar. Anong barangay ito, guys?
Barangay Cabraran.
Ah, Barangay Cabraran. Dito lang ito makikita. So, pababa na kami doon. May entrance ba dito? Wala.
Wala pre sa lahat.
Wala pa. Free entrance pala dito. So, pababa na kami dito. So, ito. Pababa na kami dito sa may... So, ayun guys, tataas tayo dito sa falls. So, nakarating na kami dito. Galing kami ng doon sa amin. So, so ayun, dito na yung falls na sinasabi nila. Ayan. So, ayan. So, may tatalon doon, oh. Dalawa. Oh. So, ayan. Wala pang lumalabas, guys, oh. Ayan. Yung dalawa, lumabas na. So, ayun. So, tataas tayo doon sa taas. Dahil, dahil doon, guys, may mga mini falls doon. Tataas tayo doon. So, medyo madulas yung daanan dito pataas. So, wait lang. Uh, meron din dito, falls, oh. Tataas tayo doon. Dahil, kung makikita natin yung, ano, yung dalawang kasama natin nandito. Uh, yung dalawang kasama natin dito. So, tamang babad lang dito. Ah, uh, syempre may makahoy dito, makahoy. So, babad tayo dito. So, ayun lang kaya natin eh. Di ako marunong lumangoy eh. So, doon parte, may mga mini falls, mini falls doon. Yung mga maliliit. Oh, tingnan nyo. Sarap buhay. Mukhang meron dito mga taing baka. Inaanod. <laughs> So, tamang babad lang dito. Oh. Oh. Buhay ng ganda. So guys, oh, sobrang lakas ng bagsak ng tubig dito. Diyan parte. Oh.
Parang taga.
So, ayun guys, urulian na kami. Uli na kami.
Ulit na kami sa balay.
So, urulian na kami.
Uli na, ulit na kami gang.
Uruli na kami. Uruli na kami. So, ayun.